Hello mga beshi, sumama nga po kami mag-church sa Tita Abby ko. Dito nga po kami nag-church sa may Jesus is Lord. Sinama na nga rin po namin si Lolo Odi at si Lolo Nono para na nga rin po makapag-church sila. Pagkatapos nga po ng service, pinapunta na nga po lahat ng tatay sa may harapan. Meron nga po silang hinandang regalo para sa mga tatay. Happy Father's Day po sa lahat ng tatay, lolo at tito. Pagkatapos nga po ng church, dumiretso na nga po kami sa may Sir Chief Sizzling House. Nabalitaan ko po kasi unli rice, unli gravy at unli soup po dito. Mukhang marami nga po ako dito makakain, mga beshi. Umorder nga po kami ng sisig, lechon kawali at pork chop. Tara, kain po tayo, mga beshi. Thank you po, Lord, sa lahat ng blessings. Umorder nga din po si Tita Rosette na malamig na malamig na Coke. Napa-extra gravy na nga po ako dito sa sarap, mga beshi. At kung tatanungin nyo nga po ako kung nakailang kanin nga po ako, tatlo't kalahati nga po. Pinasunod na nga rin po namin dito si Papa para nga po dito na nga rin po siya mag-lunch. Ang lalakas nga po namin magsampa, mga beshi. Meron nga po ako ditong hawak 200 at puro 100. Umorder po kasi si Mama ng Money Boquet. Ibibigay ko po kasi to sa tatlong lalaki ng buhay ko, mga beshi. Nakakatuwa nga po, mga beshi, nakakapag-share na nga po ako ng blessing sa pamilya ko. Habang nabubuhay nga po yung nanay at tatay natin, paramdam nga po natin sa kanila kung gaano nga po natin sila kamahal. Kahit hindi naman sa ganitong bagay, kahit sa ibang paraan. Happy Father's Day po ulit sa lahat ng magigiting natin tatay. Dito nga po sa huli kong gagawin, nagdagdag nga po si Tita Abby ko. Half human size nga po itong kay Lolo Odi, kaya medyo malaki. Dalawa po kasi kami dito naghati ni Tita Abby. Fast forward, tapos ko na nga po lahat lagyan ng money yung bouquet. Meron nga din po pala nagpa-picture sa akin. Pagtapos umuwi na nga rin po kami ng Tibagan para nga po ibigay yung sorpresa ko. Chocolate bouquet nga lang po muna inuna ko para nga po di niya nga po mahalata. Happy Father's Day!
Sarap. Thank you. Mas na.
Happy Father's Day!
Thank you.
Ano kaya laman?
Happy Father's Day, Lolo!
Thank you.
Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!